Para saan nga ba para ikaw ay nag-iensayo at maraming gusto sa atin na pumasok ng pro team o sa magandang team or continental team? Dito sa atin sa Pilipinas, kunti lang talaga yung ating pro gawa ng mahirap suportahan sa bisikleta dahil napakagastos. At maraming salamat rin kay Sir Alex Bilan dahil nandyan siya nakasuporta sa pro team ng Team Excellent Noodles at sa kanyang mga anak rin at kay Ma'am Karen. At dito kapag nakakuha tayo ng pagkakataon, syempre hindi lang puro karera ang ating nagagawa rin, kundi sasamahan rin natin ang ating pinakamamahal ng buo, syempre dahil yan yung ating nagbigay opportunity rito para dito mapabilang sa isang cyclist ng pro team ng Team Excellent Noodles. At syempre andyan naman si Sir Austin na handang siya yung taga-coach dito. At syempre si Dudong, at hindi mawawala ang dating ex-pro yan si Dudong na kung saan naalala ko pa yan ang Tour of La Union, muntik yang manalo dahil nasa breakaway na yan sila. Ni Roland Kita, yun nga lang binanatan siya, ginamitan rin ng magandang technique rin. At si Ryan Tugawin, ito nga ang kamikaze moves na kung saan ay ramdam na rin Ryan Tugawin raw na baka daw ibigay na niya sa mga bagets daw yung kanyang bertod. <laughs> Siyempre sa cyclist naman ay hindi ka naman na talaga totally ay pabata. Siyempre tumataas rin. <laughs> Sabi nga kalabaw lang daw ang tumatanda. National champion itong si Joseph Bura. Kaya ito, pagpagan lang muna natin to at napapalaban si Richard doon, ha? Si Adobo. Si Pascual ay napakahirap talaga kapag isa kang climber, nandun yung pressure mo sa ahon. Pagdating naman sa patag, syempre, ikaw naman ang magiging domestic rin dahil inaabangan talaga nila yung ahon. At dito magandang ensayo rin ha, dito sa Matabungkay kapag dumayo rin pala dito. At ito parang bamboo yung ginamit ni Sir dito na bike oh. Ito yung mga talagang oldest na bike na madalas natin nakikita yan ay si Lito Glinogo yan. At si Ramon din, isa din to sa mga nangangarap na makapasok sa pro team, lalong-lalo na itong si Sumiso rin. Dahil sila yung nagpupursige rin, mag-iensayo. Joseph Habinyar, National Championship ng Tagaytay Criterium 2025 na hindi siya makakapaniwala. Doon siya nagawa niyang solo breakaway dahil syempre isa rin tong MTB boys, bakal na bike. At lalong-lalo itong si Sumiso, isang tricycle sikad to sa Cebu na kung saan nangangarap lang din na makapasok din sa isang team, dating Team Williams. At ngayon ay nagpupursige rin siya, nakilala dahil sa kanyang Sipag na rin at pagdating sa laro nandun talaga yung kailangan mong agresibo or syempre kailangan mo rin talaga na dumiskarte. Dahil kapag agresibo lang, syempre mauubusan ka, kailangan mong dumiskarte, gagamitin mo muna yung mga kalaban mo para ikaw ay manalo. At dito naman si Ramon, nakilala natin to si Ramon sa kanyang hindi natatakot eh, talagang laban kung laban yan. At syempre dahil napunta siya dito sa Team Excellent Noodles, ay dito naman siya talaga na susubukan yung kanyang lakas din. Syempre kapag pro na ang kasama mo, lalo na sa training, nandun na yung teams na ang pinag-uusapan. Hindi ka na basta ng banat ng banat, kailangan antayin mo yung sinabi ng kapitan dahil yun ang talagang nagdadala. At dito mapapalaban ang mga sprinter din ha, sa mga ITT. Syempre ang mga ITT bike talaga, mahirap yan. Kumbaga siguro noon ay parang hindi uso to ha. Uso pero hindi natin alam kung meron bang mga bike fit na yun ha. At maraming salamat din kay Sir Mervin ng Unison Bike Shop Manila. Ito si Josie Bura. So, nag-bike fit siya dito oh. Dahil nung sinauna siguro mga Marlboro Tour, parang wala to ha. Dahil ngayon kasi more on science na tayo ngayon. Dahil naka-EI na nga tayo no. <laughs> Kaya ito, meron silang bike fit. Merong iba rin naman na talagang hindi naniniwala sa bike fit dahil kung ano yung gusto nila or basta sukat lang siguro, asampa na. Pero ngayon kasi parang sa basketball lang yan, napunta tayo sa basketball. Ganun naman talaga dahil dati eh, sa basketball, palakihan. Uso yung mga banggaan ngayon, doon na lang sa 3 points, 4 points na yung ating laban rin ngayon. Kaya talagang nagbabago rin. Bagong henerasyon eh, ito yung mga bike nilang TT bike oh. Naka-Colnago Cervelo. Ito si Pascual na nagulat din si Pascual din dahil syempre ay doon sa nangyari sa kanyang banat na sana sa ITT eh, naputol ha. Yung ginamit rin niyang bike rin. Although hindi naman talaga natin na sinasadya yun. Nagawa ng di naman natin alam na hanggang dun lang pala. At ang Kennon Road, isa sa pinag-uusapan ng Tour of Luzon 2025. Kung sino nga ba ang unang aangat rito. Sa kanilang pag-ensayo, si Pascual nasabi niya na bago umusad ng ulo ng layon, doon siya babanat. Kaya nagawa rin talaga ni Pascual. Kumbaga sa isip ni Pascual na kailangan kong gawin, maiwan man ako, pero dahil climber talaga ang mangingibabaw pagdating na sa ahon, sila yung may kayang gumawa dahil sa ahon talagang sariling sikap. Kapag climber mo, hindi mo na kailangang meron pang magbuelo dahil kaya mo nang umusad. Ang sprinter kasi mag-aantay ng buwelo yan. Kaya dito napapalaban si Ramon din kay Pascual. Kaya napakahirap din no, kapag climber kayo na talaga ang Pag-iinsayuhin mo yung ahon, yung power mo, kung saan ka dapat babanat, yung hingal. Kaya ito kapag hindi ka talaga climber, alam mo na na dahan-dahanin mo rin talaga para meron ka pang pang-uwi. <laughs> Si Sumiso may pang-ahon rin to ha. Meron din yung pang-remate. Kaya ito si Joseph Bura, syempre ito yung ating nag-this time sa Tour of Luzon 2025 at nandito si Jomar. Kapag biglain mo talaga ang Kennon Road dito sa Baguio, nako baka wala ka talagang pang-uwi rin. Kailangan dahan-dahanin mo rin talaga para hindi ka talaga ay makakahanap ng taxi dyan. Ito yung Kennon Road dito, nagsabi si Pascual na bago dumating siya sa Lion, ulo ng Lion, dito siya babanat. Kaya nagawa nga niya sa Tour of Luzon 2025. Kaya siya yung solo breakaway natin rito.